Hontiveros dyan sa Senado, ihinto mo na ang iyong muro-muro na hearing. Dumiretso ka na sa korte. Doon din ang bagsak natin, kaya doon ka na pumunta. Huwag ka nang magpa-arte-arte pa dyan sa Senado.
Na huwag ninyong pumayag na mangyari yan.
Ginagawang pagdinig ay tila pinatawan na ng guilty verdict si Pastor Quiboloy. Marami sa atin ang naniniwala na ang dinaranas ngayon ni Pastor Quiboloy ay isang pandarahas at hindi patas.
Meron tayong mga monitoring na andito pa siya sa Davao. But this warrant of arrest is unexpected.
Maniniwala ba kayo na ang naranasan ni Pastor Apollo Quiboloy ngayon ay
Na ang dinaranas ngayon ni Pastor Quiboloy ay isang pandarahas at hindi patas?
Ito tatalakayin natin, samahan ninyo ako. Kumusta? Muli itong inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. Itong inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, muling makasama ninyo sa pagkakataong ito. At inanyayahan natin kung napadaan lang kayo sa ating channel o kaya kung kayo ay bago lang, na huwag kalimutang pindutin ang like button, ang subscribe button, at ang bell button para updated kayo mag-comment at i-share ninyo, mga kapatid. At sa ating channel, maaari kayo makasuporta sa pamamagitan ng Super Chat sa YouTube o kaya Super Thanks o membership sa ating channel. Kumusta sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay? Nauna nating tinututukan talaga ang napakainit na isyu ni Pastor Apollo Quiboloy. Ngunit ngayon ay natiling di pa talaga naaresto si Pastor Apollo Quiboloy.
Meron tayong mga monitoring na andito pa siya sa Davao. But this warrant of arrest is unexpected, no? Siguro nung paglabas nito kahapon, kami yung first na nakakuha. And alam na rin nila. And we surmise na siguro si Pastor andito.
Dahil nga ba malakas ang protektor niya?
Hindi katulad dito, laging iniisip, pag mayaman, kayang lusutan. Pag mayaman, kayang taguan ang pananagutan. Pag maimpluwensya, kayang gawin ang lahat. Eh hindi pwede. Kasi wala namang probisyon sa kahit anong batas natin na magkaiba ang batas ng mayaman at ng mahirap. Walang ganon. Pare-parehas lang tayo.
Nakita nyo ba ang impartiality ng mga elected officials, lalo na sa todong depensa sa kanilang kaibigan na tagapagtatag ng Kingdom of Jesus Christ, the name above all names, na si Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City? Tutukan natin ito na pangyayari. Tutukan talaga natin bukas at sa susunod na araw. Ano na ang nangyari sa warrant of arrest ng Senado at Kongreso? Bakit hanggang ngayon di nila nadampot si Pastor Apollo? Malakas nga ba talaga ang kapangyarihan ni Pastor Apollo Quiboloy? Malakas nga ba ang kaniyang protektor o mga protektor? Yon. Abangan ang susunod na kabanata.
We are exerting all effort together with the NBI in looking after him. And sabi ko nga, kailangan kasi namin ng personal knowledge na nandun talaga. It's either he's in Samal, he's in the Prayer Mountain, or in his kingdom. Kailangan specifics yun. Or else, pag pumasok tayo doon and then we found out na wala siya doon, baka naman magka-problema yung authorities, no? Probably lang ha, kailangan natin ng search warrant if ever na hindi tayo sigurado doon kung saan siya.
Pinasusuko na ng NBI si Pastor Apollo Quiboloy na nahaharap sa mga kasong child at sexual abuse. Siya na lang kasi ang tinutugis ngayong sumuko na ang lima niyang kasamahan.
When they knew that they have already a warrant of arrest and they don't want that they will hide all the time while nakapending itong kaso. So they turned to us. Automatic yan, since alam na rin namin na meron siyang contempt warrant sa Senado and sa Congress. Once na mahuli natin si Pastor Quiboloy, automatic, kasi bailable man to dito, he will be turned over to Manila.
Mga kaibigan at mga kababayan, ako po ay hindi nagtatago sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan. Hindi po.
Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili. Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili? Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito sa kasong ito, na napakasimple lamang po ng kasong ito, simple case lang po ito na 4 ng taon nang nakabinbin dyan sa DOJ. Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila. Ngayon, naging complicated po ang aking sitwasyon dito sa bansang Pilipinas mulang nanalo si Bongbong Marcos at naging presidente siya. Nang pumunta siya ng bansang Amerika, nagbago na po ang ihip ng hangin. Kasi nung bumalik siya rito, kaibigan na niya ang bansang puting Amerika, kaibigan na po niya ang bansang ito at inopen na niya ang Pilipinas. Kaya nagkaroon tayo ng mga Amerikanong marami dito. Nandiyan na yung EDCA at hindi lamang po yun na naging open, pati po ako, ang kaso ko ay naging complicated dahil isinama na po sa sitwasyon na ang mga puting yan ay naririto at ako po ay hiningi na nila sa kamay ng rehimeng Marcos. Lahat po ng pangyayari doon, puro muro-muro lang po yun. Pagkatapos ako, pilit nila akong pinaaten kahit nakita nila sa mga dokumento na hindi po ako kasali na sa mga opisyal ng SMNI. Pero pinipilit pa rin nilang ako ay pumunta doon. Bakit? Yun po ay patibong. Sapagkat pag anytime pumunta ka doon, siguradong ang endgame ay pupunta ka sa kamay ng mga puti. Extraordinary rendition pa rin. Hontiveros dyan sa Senado, ihinto mo na ang iyong muro-muro na hearing. Dumiretso ka na sa korte. Doon din ang bagsak natin, kaya doon ka na pumunta. Huwag ka nang magpa-arte-arte pa dyan sa Senado. Ang dami mong arte. Ako ang ginagamit mo. Ginagamit mo para ikaw ay pumunta sa mas higher position. Alam ko na ang galaw mo.
Nasaan na ba talaga si Quiboloy? Naghahanda na kami. Handa ba siya? Kung handa na siya, magpakita na lang siya sa Senado. Siya ang sentro ng mga paratang ng mga biktima kaya siya ang dapat sumagot.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light.
I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.